Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay coffee grounds. So itong coffee grounds na ito, uh, marami na ring video na lumabas tungkol sa paggamit ng coffee grounds sa halaman, pati na yung benefit niya. At uh, in this uh, video, isi-share ko naman kung ano yung uh, uh, pananaw ko at the same time experience sa coffee grounds na gumamit na rin ito several years ago. Every now and then, paminsan-minsan, naglalagay ako nito sa aking uh, uh, lupa na pinagtataniman. Ito nga palang coffee grounds na ito ay nahingi ko sa Coffee Project. At uh, bukod sa Coffee Project, meron pa kayong mga mahihingian dyan ng coffee grounds, halimbawa Starbucks, uh, Shuttle's Best Coffee, ano, McDonald's, and even seven eleven. Uh, meron sila mga brewed coffee. So, nagtatapon lang sila ng ganitong coffee grounds na pwede ninyong mahingi. So, ano ba ang uh, kagandahan ng uh, coffee grounds para sa ating halaman kung ano man? Ito nga pala, no, kung napansin nyo, ayan, medyo may buo-buo siyang ganyan, no? Uh, palagay ko ito kasi uh, ilang araw na naiipon doon sa uh, shop ng Coffee Project at uh, ayan, nagkabuo-buo na yung uh, iba. Actually ito, uh, pagka po nakulob ito, ay uh, nagkakaroon pa ng amag. Gaya niya, no? Nagkakaroon ng medyo puti. So yun po ay uh, amag na yon. So inaamag ang uh, coffee grounds. Well, uh, sabi ko nga marami ng uh, video ng coffee grounds kung paano gamitin sa halaman. At uh, sa akin naman, ang share ko sa inyo, eh, yun nga ang aking uh, naging uh, karanasan at yung pagkakaalam dito sa coffee grounds. Unahin natin sa nature ng coffee grounds na ganito po. Ano po, itong uh, bagong gamit pa lang, uh, kapipiga pa lang nila. Ito pong coffee grounds ay acidic. Uh, medyo mataas ang uh, acidity nito. So pagka ito nasobrahan ka ng lagay sa lupa ay masama sa mga halaman, lalong-lalo na pagka sa seedlings. Isa pang uh, nature nitong coffee grounds ay uh, maalat po ito. Mataas yung kanyang salt content. So pag nasobrahan ng lupa ay masama din para sa ating halaman. Ngayon, paano siya magagamit? Ano po, kasi itong coffee grounds ay meron din itong uh, mga nutrients. Mga nutrients na mapapakinabangan lang natin pag ang coffee grounds na ito ay nabulok na or naging compost. So pagka ganito, nasariwa pa siya, ano po, kadudurog pa lang niya, ay uh, wala tayong masyadong papakinabangan pa dito. Kung meron man ay kaunting-kaunti lang. Halimbawa yung kanyang uh, nitrogen. Ito kasing ganitong coffee grounds, habang ito ay nabubulok, mangangailangan din ng nitrogen. So magiging kaago pa ng ating lupa pagdating sa nitrogen. Kasi uh, isa po sa requirement ng uh, mga organic matter para sila mabulok, maging compost, ay merong nitrogen.
So, kukuha pa siya ng nitrogen sa lupa. Kaya ito, para mapakinabangan natin sa ating mga halaman, dapat po ito ay bulukin muna natin. Maging compost muna siya. Paano naman siya magiging compost? Well, over time po, through time, ay uh, naturally magbe-breakdown yan, mabubulok yan, at magiging composted na siya. And it will take around three to six months. Ganun po katagal bago siya makompost. Pareho din ng ating mga nilalagay sa compost bin, ng ating mga binubulok na uh, yung iba ay inaabot din, lalo pagka medyo may mga tangkay, mga sanga, inaabot din ng anim na buwan, tatlong buwan, bago tuluyan makompost. Ganun din po itong coffee grounds. So para makuha natin yung sustansya niyan para sa halaman, pinakamaganda po, bulukin muna natin siya. Kung ganun, na uh, wala naman pala halos pakinabang pagdating sa sustansya itong mga coffee grounds. Ano po, wala naman palang uh, nutrients na maibibigay itong ganitong state nila sa ating mga halaman, eh bakit pa natin kailangan maglagay nito? Itong coffee grounds na ito. Well, ito pong coffee grounds kasi ay uh, ginagamit din uh, pang mulching. Inilalagay sa ibabaw ng lupa para pambugaw halimbawa ng mga insekto. Uh, unang-una na po dyan na mabubugaw niyan, mga langgam. Ayaw po ng langgam ng, uh, ng uh, amoy ng uh, caffeine ng coffee grounds. So yung uh, langgam, bakit ba umakyat sa halaman natin yan? Uh, normally po, yung, pagka may langgam ang halaman natin, ibig sabihin may aphids yan. Yung aphids na yon, uh, pinoprotektahan ng mga langgam. Hina-harvest nila yung nectar sa puwet. So pagka walang langgam, madali pong patayin ng ibang insekto yung mga aphids. So ito, unang-una, nakabugaw ng uh, langgam, pati na rin ang ibang mga insekto. Effective din ang coffee grounds pambugaw halimbawa ng uh, suso. So ngayon halimbawa panahon ng uh, tag-ulan, medyo merong suso na lumilitaw. Effective din po ang coffee grounds na pambugaw sa kanila. Bukod sa suso, uh, yung uh, daga halimbawa, isa rin sa ayaw ng amoy ng uh, kape. At uh, pati na iba nating alaga kagaya ng uh, pusa, ayaw din ng kape niyan, yung amoy nito kasi matapang ang amoy ng, uh, ng coffee grounds. Isang ginagawa dito, uh, sa inyong garden halimbawa, ano po, uh, nag-i-sprinkle nito sa paligid ng, uh, ng uh, halamanan ng garden para nga uh, iwasan ng uh, uh, langgam, ng suso, ano po, ng uh, daga at ng iba pang uh, insekto na ayaw sa amoy nitong uh, kape. Nabanggit ko na ito ay maalat.
May tagal, may taglay siyang salt at at the same time acidic. Kung gusto mo mawala yung kanyang uh, acidity, yung kanyang saltiness, ang uh, maganda pong gawin dito ay uh, banlawan at uh, uh, pigain. Halimbawa, itapon yung uh, pinagpigaan niya para mabawasan yung kanyang acidity. Yung pong kasing acidity, masama po yan sa karamihan ng uh, halaman. Now, paano ba siya i-apply sa halaman? Para gawin nating pambugaw, halimbawa. Nakakatulong din nga pala, no? At the same time, itong coffee ground para medyo maging buhaghag ang uh, lupa. So, paano siya i-apply? Let's go! Una, kung buo-buo yung inyong coffee grounds, may mga buong ganito, uh, durugin po yan. Huwag nating ilalagay ng may mga buo-buo sa ating uh, lupa. So, kailangan po yan ay uh, durugin. Yung pino lang ang ilalagay natin. And then, sa paglalagay naman, mag-i-sprinkle lang tayo. Konti lang. Manipis lang ang pag-sprinkle natin sa lupa. Hindi marami ang inilalagay. Gaya niyan. Bilang pambugaw sa mga nabanggit ko na hayop at uh, insekto, pwedeng hayaan mo siyang ganyan lang. Uh, nasa ibabaw lang siya. Uh, pwede mo rin siyang ihalo sa iyong uh, lupa. So nasa sa iyo ang uh, pamamaraan kung paano mo siya ilalagay sa iyong uh, tanim. So halimbawa yan, uh, inihalo ko siya. Pagka ganyan inihalo natin, syempre uh, medyo mababawasan yung tapang ng amoy niyan. So pwede rin na huwag mong haluin kagaya ng nabanggit ko. Syempre, pagkatapos ng mga ilang pag-ulan, mawawala na yung uh, amoy ng uh, coffee ground sa lupa. Mawawash out na siya. So, pwede kang maglagay uli. Uh, when it comes to the frequency, ang, ang magandang advice po dito is uh, around every two weeks ang paglalagay. Huwag niyong gagawin masyadong uh, madalas, lalo na kung hindi niyo nahugasan yung inyong coffee ground kasi po mataas ang ano niyan, ang uh, acidity level niyan. So, marami tayong mga halaman na ayaw ng uh, acidic ang uh, lupa. Ang alam ko na halamang gulay na medyo acid loving ng kaunti, ano po, konti lang naman ay ang kamatis. Pwede mo ring ihalo ang uh, coffee beans, sorry, ang inyong coffee grounds sa inyong uh, compost bin. So dito meron akong malaking timba na kung saan uh, binubulo ko yung mga uh, nakukuha ko dito sa paligid, ano po, kaya yung damo halimbawa, yung mga mabibilis tumubo na halaman na imbes na itapon ay kino-compost ko dito. So dito, halimbawa, yung ganyan kalaki, maglagay lang tayo ng mga isang dakot. Ikalat natin ganyan.
Yan. And then, ihahalo lang natin siya. Ang uh, coffee grounds po, ang uh, category nito, pagka kayo nagko-compost ay nitrogen din. Kasi ang, uh, ang uh, composting process natin, meron siyang carbon, meron siyang nitrogen. So, yung uh, coffee grounds, ang category niya ay nitrogen. Yung nitrogen, ito po yung mga greens. Yan. Kasi nga, hindi pa composted yun. Kumbaga, sariwa pa yung bunga ng kape, dinurog lang. So, yung ganito, kailangan haluan pa to ng mga dry, yung mga carbon, uh, papel halimbawa, yung mga browns na tinatawag, para mabalanse. Nung unang mga taon na ginagamit ko ang uh, coffee ground, wala talaga ako nakitang uh, drastic improvement sa aking mga tanim. Uh, basta ang nakita ko lang, medyo uh, yung lupa niya ay uh, iniiwasan ng uh, insekto. Maganda rin po na pambugaw ng lamok itong uh, coffee grounds. So, para mapakinabangan, kailangan ito ay mabulok, makompost ng tuluyan para lumabas yung kanyang uh, nitrogen, phosphorus, potassium, pati na yung mga uh, microelements na taglay niya. Alright, yan po ang ating video tungkol sa coffee grounds. Maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!